This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Ayun mga minamahal kong kapatid, Tuesday ngayon. Maraming salamat sa pagsama sa araw na ito ng ating pag-aaral sa manual ng Come Follow Me. Yung topic natin ngayon ay makikita sa Doktrina at Mga Tipan, Section 60 verses hanggang Section 62. At ito ay ang banal na kasulatan o ang mga banal na kasulatan ay nagtuturo tungkol kay Jesucristo. Mga minamahal kong kapatid, kapag hindi pa po tayo nakapag-subscribe, inimbitahan ko po kayo na mag-subscribe sa ating channel. Ayun. And ganun din po mga minamahal kong kapatid, gusto ko rin po na kahit paano makilala po kayo. And gusto ko po sana sa mga nanonood or nakikinig ngayon, ay inyo pong ilagay ang inyong pangalan at kung saan kayong ward or branch at anong mission. Ayun. Halimbawa, yung pangalan po natin ay si Mark. Ako si Mark, taga Marikina and Quezon City Mission. Ayun, Marikina 6th or Marikina 2nd. Parang ganun po. So, excited po ako na malaman at makilala din po kayo kahit sa comment section lang po. Ayun, yung mga pangalan po natin. Ayun. So, this Tuesday, ating pag-usapan ay ang kahalagahan ng mga banal na kasulatan at paano ito nakakatulong sa atin at paano natin makikilala ang ating tagapagligtas na si Jesucristo. Sa gitna ng takot, pagkukulang at mga pagsubok sa buhay, gaano mo kakilala ang Panginoong Jesucristo? Alam mo ba na sa bawat pahina ng banal na kasulatan ay pinakilala sa atin ng Ama natin sa langit ang kanyang anak na si Jesus sa mas malalim na paraan? Ang mga talata sa Doktrina at Mga Tipan, Section 60 hanggang 62, ay nagpapakita kung gaano kabuti, makapangyarihan at mapagmahal ang tagapagligtas. Ang kanyang paanyaya ay huwag nating itago ang ating talino at ang ating patotoo. My dear brothers and sisters, ito yung ating pinag-usapan kahapon. Kung paano tayo magbahagi ng ating patotoo, kung paano tayo magbahagi ng ating talino, no, sa iba't ibang pamamaraan, sa pamamagitan ng paggamit ng ating bibig, pamamagitan ng paggamit ng ating lakas, pagtulong sa iba. May mga tao na napakaganda, napakahusay nila magsalita.
May mga tao din na hindi sila ganun kahusay magsalita, pero makita natin yung kanilang salita sa kanilang gawa. No? So, iba't iba po tayong mga talento at mga skills na ibinigay sa atin ng ating Ama sa Langit na pwede nating ibahagi. Tulad nga ng sabi ni Jesus na ibahagi natin, huwag nating itago ang ating talento, talino at ang ating patotoo. Siya ang nagbibigay ng kapayapaan, tagumpay at lakas sa ating paglalakbay. Gaya rin ng kanyang ginawa sa mga sinaunang disipulo, sa mga kwento tulad ng sa 1 chapter 8 verses 1 hanggang 11, kung saan siya ay nagpakita ng awa, at sa Ether chapter 2 verses 14 hanggang 15, kung saan kanyang itinuwid at minahal ang kanyang lingkod. Dito natin makikita yung ating Panginoong Jesucristo ay nagbigay ng awa sa atin. Masabi natin na maawaing Diyos. At ganun din kung mahal niya tayo, ang ating Ama sa Langit, ay itinutuwid niya ang kanyang minamahal at ang kanyang mga lingkod. Minsan sa buhay natin parang may mga bagay na gusto nating gawin, pero alam natin na mali ito. Kaya tinatawag siyang temptasyon sa atin. No? Ito ba ay temptasyon dahil sa ng pagkabata natin? Dahil sa history natin sa buhay? Kaya tinutuwid tayo ng ating Ama sa Langit dahil mahal niya tayo. Hindi ito parusa sa atin, kundi ito'y nagbibigay sa atin na fully maramdaman natin yung kapayapaan sa ating loob. Alam ko na minsan hindi madali. Pero alam niyo ba mga minamahal kong kapatid, ang paggawa ng kabutihan ay ito yung makakapagbigay sa atin ng kapayapaan. No? Itinutuwid tayo ng Diyos pamamagitan isa dyan dahil sa mga commandments na ibinigay niya sa atin, mga kautusan na ibinibigay ng ating Ama sa Langit sa atin na ito'y magiging gabay natin, ito'y magiging proteksyon natin at ganoon na din magpapaalala sa atin ng ating tipan sa Kanya. Sa panahon ngayon, maraming kabataan at pamilya ang nakakaranas ng takot, pagkalito o panghihina. Alam niyo po, pag yung pamilya ay hindi nakahukbong sa pananampalataya at sa panalangin, sabi nga, the family that prays together stays together. The family that reads the scriptures together stays together. The family that goes to church together stays together. Di po ba?
Iba't ibang pamilya ang nakaranas ng takot. Takot dahil sa anong mangyayari bukas. Takot sa hinaharap, takot sa digmaan, takot sa pwedeng mangyari, takot sa sakit, takot sa pandemya, pagkalito, ano na bang tama at anong mali. Sinasabi ng iba, tama ito, ito yung makakatulong sa inyo. Diba? Ito yung magandang bisa sa mga sakit. Okay lang pag gamitin mo yan dahil maganda yan sa katawan mo. May sabi na hindi maganda yan. No, nagkakaroon sila ng pagkalito o panghihina dahil sa poverty, dahil sa nasabi nating kahirapan sa buhay. No, nakakaramdam tayo ng panghihina. Datapwat andyan ang ating Diyos para palakasin tayo. Kapag sinusuri natin ang banal na kasulatan, mas nagiging magaan ang ating buhay. Mas nararamdaman natin sa mga simpleng bagay. Nagiging masaya tayo. At dahil sa simpleng bagay na yan na ating pinapasalamat sa ating Ama sa Langit, ay binibigyan pa niya tayo ng mga marami pang mga biyaya sa buhay. Ngunit kung tayo ay lalapit sa mga banal na kasulatan, makikilala natin ang tunay na solusyon at ganun nga si Jesucristo. Alam niyo po, my dear brothers and sisters, minsan magugulat na lang tayo sa problema natin pagbuklat natin ng banal na kasulatan at ang mabasa nating unang verse doon, malalaman natin na yun ang solusyon sa problema natin. Sa aking buhay, maraming beses na na nangyari, no, na pagbuklat ko ng banal na kasulatan, yung mga binabasa ko doon ay para nangungusap yung Diyos sa akin. Dahil yun naman ang totoo. Kapag tayo nananalangin, kinakausap natin ang ating Ama sa Langit. Kapag tayo nagbabasa ng banal na kasulatan, nangungusap ang Diyos sa atin. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating mga kahinaan. Siya ang ating kaibigan, guro at tagapagligtas. Mga minamahal kong kapatid, isurrender natin, ipagkatiwala natin sa ating Ama sa Langit ang mga pighati na mayroon tayo, ang mga problema natin, ang ating nararamdaman, ang ating sakit, ang ating pisikal na kahinaan. Isurrender natin sa Kanya. Hingin natin ang Kanyang tulong. Dahil siya ang ating kaibigan. Hindi lang siya ating Ama sa Langit. Kaibigan din natin siya. Huwag tayong mahiya. Siya ay ating guro. Matuto tayong makinig sa Kanya dahil tuturuan niya tayo ng tama patungo sa kabutihan at tagapagligtas. Ang ating Panginoong Jesucristo ay siya nating sandigan dahil niligtas niya tayo sa ating mga kasalanan.
Ako'y taos-pusong nagpapasalamat sa mga banal na kasulatan. Sa pamamagitan ng mga ito, patuloy akong nakakaramdam ng pag-ibig at paggabay galing kay Jesucristo. Alam ko na buhay siya at tinutulungan niya tayo araw-araw. Alam ko, my dear brothers and sisters, na buhay ang ating Panginoong Jesucristo. Na buhay ang ating Ama sa Langit. Andyan sila, tumitingin sa atin, gumagabay sa atin. At kung gusto natin mapalapit sa kanila, huwag tayong mahiya na tawagin sila. Huwag tayong mahiya na manalangin. Huwag tayong mahiya na humingi ng tulong sa kanila. Sabi nga sa Hebreo chapter 13 verse 8, si Jesucristo ay siya ring kahapon at ngayon at magpakailanman. Hindi nagbabago ang ating Diyos. Hindi nagbabago si Jesucristo. Siya ang kahapon, ngayon at magpakailanman. Kung mayroon tayong nilalang na bibigyan natin ng tiwala, ay ang ating Diyos. Kasi alam nila ang mangyayari sa magpakailanman, sa darating na panahon, at ngayon at kahapon. Dahil sila ang nakakaalam, magtiwala tayo sa ating Diyos. Sinabi sa Matthew chapter 11 verse 28, "Magsiparito kayo sa akin, kayong lahat na nagpapagal at nabibigatang lubha, at kayo'y aking pagpapahingahin." Napakaganda sa puso. Napakasarap damhin ang salita ng Diyos na sinabi niya, pumarito tayo sa Kanya. Tayong nabibigatan, hindi lang po kayo, pati na ako. Lahat po tayo nabibigatan sa pang-araw-araw nating ginagawa. At tayo makaramdam ng kasiyahan, kaligayahan, kapahingahan sa piling ng ating Diyos. Alam ko po na kaya nating maramdaman ang pagpapala, ang langit, ang paraiso dito sa lupa kapag kasama natin ang ating Diyos. Magtiwala tayo sa kanila. Magtiwala tayo sa ating Ama sa Langit, sa kanyang anak na si Jesucristo. Dahil ang Banal na Espiritu ay siyang magpatotoo sa atin ng mga bagay na mararamdaman natin na kaligayahan. Alam ko sa buong puso ko na mahal na mahal tayo ng Diyos. Gusto niya na maging masaya tayo. Gusto niya na hinihintay niya tayo ng ating Ama sa Langit na pumarito sa Kanya para na maihanda niya ang ating daan patungo sa tunay na kaligayahan at walang hanggang kapayapaan. Alam ko na ang aking binahagi ay totoo at ito'y aking iniiwan sa pangalan ng kanyang anak na si Jesucristo. Amen.